Arestado naman ang lalaking suspect sa panghahalay sa isang menor de edad sa Tondo, Maynila. 3 taon ding nagtago ang suspect hanggang sa matuntun siya sa isang ancestral house sa Maynila. Haharapin ng suspect ang walang piyansang kaso ng rape by sexual assault.
Ang ating suspect po, ma'am, ay kanyang lolololohan. Yun po yung umabuso sa ating biktima. Yung kanyang lolalolahan na nagpalaki dito sa kanyang nanay ay karelasyon itong kanyang lololohan. Nangyari yung krimen nung nakatira sila sa iisang bubong at itong ating suspect ay ginawa niya ng kalaswahan itong bata na noon ay 13 years old pa lang. Nung time daw na maliligo yung bata, napansin ng kanyang ina na medyo may kakaiba sa kanyang anak. Kaya pinaamin niya yung kanyang anak at yun nga, nagsabi siya na may ginawang kalaswaan ang kanyang lololohan sa kanya.